Alright, para hindi na po sila lalabas po, yung ano yung gusto nilang bilhin, bibilhin na po nila dito sa loob. Okay, together with my son. Pila lang nga, pila lang, pila, pila. Okay, para safe na safe po tayo, hindi na po sila lalabas. Alright, sige.
Singko bilin. Unsa man ako na ni singko.
Ano ya? Ako na singko be.
Ako dito.
Atarang taon na to be.
Yan na, yan na, yan na.
Yung mga kamay natin ha, pila lang tayo para ano, wala pong gulo. Okay, sige.
Bawal magpo.
Alright, ayan po. Para hindi na po sila lalabas, para doon, kay kasi doon, gipalagyan ko ng susi doon para hindi na sila kalala- malalabas po. Safety yung mga bata natin dito. Mayroon tayong C C T V doon, makikita man kung anong ginagawa ng mga bata dito sa loob ng uh, new building natin at dito sa campus ng uh, M C L, ay ng Manongol Central Elementary School po. Alright, para safe na safe talaga yung mga bata natin. Hindi na sila pwedeng lalabas pag oras ng recess. Kung tanghalian, pwede silang lumabas po. Uwi sila ng bahay nila. Alright, sige. Ihi ka? Ata, ihi! Ah, buksan mo doon, Margis. Buksan mo yung C R. Ay. Mm. Doon na, itong sa P W D. Mm. Sandali lang ha. Oh, mamaya na. Isa-isa lang ha yung kamay natin. Please lang po. Oh. Ugaliin nating magpila, hindi magsigi og ano, para disiplinado tayo. Alright? Discipline first. Mm, ayan. Thank you, Mia Austero. Thank you, Pongpong. Mm, ayan, Piwi. Mm, juice.
Tanaw daw kung next
Naba may take. Naba may take.
Mamaya, tingnan lang. Okay, sige.
Yan na, yan na, wala sa, wala sa.
Mamaya na yung kamay muna, mamaya na. Para hindi malito yung tindero natin.
Ay, twenty-two. Ay, tag twenty.
Bye.
Yang pa na lang, juice na lang. Uy, yung juice na lang. Ayan oh. Ayan orange. Mm. Thank you.
Asa? Ay, di na lang kani.
Ah,
Sa pila niya.
yan na.
Ayaw, sir.
Shh, ayaw lagi ba?
fifty tayo mo kwarta na.
Sir.
Mm, thank you.
Sakit ba?
Thank you.
Saan na ba? Kapalit ba?
Linya dito.
Thank you. Mm. Mamaya na, Margis. Yan, kay disiplinado tayo.
Asa?
Ikaw, magbili ka? Oh, sige, bili ka lang. Oh, magpila ka dun, Margis. Ginagawa natin na ano yan.
Ito, nagbayad na.
Para disiplinado tayo. Oh, ayan. Pila.
Ano, thirteen.
Oh, buk- buksan mo yung ano. Oh, sunod.
thirty. <laughs> Wala na?
Bagatuloy gid sir.
Ha?
Wala na.
Okay, wala na. Ikaw, ikaw, magbili ka? Magbili ka? Hey, magbili ka? Okay. Wala na ito, Ma'am Hazel.
Diyan ka lang sir ba?
Oh.
Kani lang ko daw.
Sige.
fifteen.
Sir, luoy ka sir, walay baon sir.
Mm, fifteen. Hayaan mo yan. Mamaya na, huwag may sobra.
Ah, sige na.
Oh, ayan, thank you. Then, ito, magkano to, Jay?
thirty.
thirty. Mm. Pila ni tanan?
For ano, forty-three.
forty-three. Tag kay Ma'am Hazel, kay magbayad na yung mga dito.
Sir, sir. Tara sabay sir.
Okay. Wala na bang habol? Alright. Sige. Eh, itong anak ko, napakapugi yan.
Na na, ano?